Good morning po sa inyo lahat. Isa pang yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aralin ngayong umaga ay magpasalamat dahil sa mga tapat. Magpasalamat dahil sa mga tapat. Tunay po na napakasakit, mga minamahal, di po ba? Na pag tayo mabigo ng isang taong malapit sa atin. Ito po nangyari po sa ating Panginoong Yesus, kay Judas at kay Pedro. Ganyan po si Pablo. Siya po'y binigo ni Dimas dahil sa sanlibutan. Siya po'y binigi, binigo po, sabi ni Pablo, ng lahat. Nang siya'y pabayaan sa unang pagharap niya sa hukuman. May po sa kabila po ng mga tao maaring bumigo sa atin, atin pa rin pong alalahanin at pasalamatan ang mga tao na natiling tapat sa atin. Kay Pablo po, halimbawa, mga taong tapat ay sila Prisca at Aquila. Ayon po sa Rome, Roma sixteen, three and four, ay kanyang mga kamanggagawa kay Kristo Jesus. At ayon kay Pablo, sabi roon, ipinain nila ng mag-asawang ito, ipinain ang kanilang mga leeg dahil sa aking buhay. Na sa kanila'y hindi lamang ako ang nagpapasalamat, kundi naman ang lahat ng mga iglesia ng mga Hentil. Kaya po meron ba tayong mga mahal sa buhay o mga kaibigan na handang magpain ng kanilang mga leeg para sa atin? O tayo ba'y handang magpain ng ating leeg para sa kanila? O tayo lamang ay kasama nila kapag masaya ang ating ugnayan o pagsasama? O tayo lamang ay malapit sa kanila habang tayo nakikinabang sa kanila? Tayo ba'y tulad po ni Ruth sa kanyang biyenang si Naomi, na kahit siya ay pinababalik na sa kanyang bayan, dahil wala na siyang makukuhang pakinabang, siya pinanatili pa rin sa kanyang biyenan. Sabi nga po ni Ruth sa Ruth one seventeen, na kung saan si Noemi mamatay, ay doon din si Ruth mamatay. At kamatayan lamang ang maghiwalay sa kanila. Kaya po tayo magpasalamat, mga minamahal. Salamat tayo sa ating Diyos dahil sa mga taong totoo, tunay at tapat sa atin, na natiling kasama at tumutulong sa atin sa lahat ng panahon at sa lahat ng pagkakataon. At nawa tayo rin po'y ganoon sa kanila. Kaya manatiling totoo, tunay at tapat sa kanila. Maraming salamat po.